Sa pagdaan ng panahon ay malaki na talaga ang pagbabago sa Saudi Arabia. Maliban nga lang sa ibang lugar doon na hanggang sa ngayon ay hindi nga pinapayagan ang mga kababaihan na lumabas ng kanilang mga accommodation or flat kapag hindi sila nakasuot ng abaya. Pero sa mga ibang lugar dito, katulad nga sa Riyadh, Saudi Arabia, ay pinapayagan na nga lumabas ang mga expatriates kahit nakasuot sila ng casual na damit. Pero ibang usapan pa rin kapag ang isang babae sa Saudi Arabia ay lumabas at naglakad sa public area at ang suot nitong pambaba ay shorts lamang. At ito nga ay nangyari sa lugar na tinatawag nilang Sarawat. At para nga sa kwento kung anong nangyari kay kabayan, panuorin natin ang video na to.
Hello, magandang gabi po sa inyo. May nagsumbong po sa akin, may nakita naka-short dyan sa Sarawat. Diyos ko naman kayo, nung itakaraan, nanita ako na may slip na naglalakad sa Sarawat, ngayon naka-short. Mga ate, konting respeto naman, sa Saudi Arabia tayo. Maluwag na nga sa Saudi, pwede na magsuot ng mga casual clothes, hindi na kailangan mag-abaya, pero wag naman po lubos-lubusin. Okay? Nakitaan ka, nakita sa'yo, naka-short ka, nakuha lang ka pa ng picture, pinadala pa sa akin. Okay, hindi ko na lang po post yung picture mo naka-short ka, ate. So, kahit sabihin mo pa na pang hanggang sa may tuhod, short pa rin yun, ate, nakikita pa rin yung binti mo. So, please naman, sa mga kababayan natin, huwag naman po tayo maging abusado. Kahit saan po tayo naroroon. Okay, katulad po yung isa pong kabayan natin gay. Okay, may injection yata yung kanyang dede, tapos nasuot ng t-shirt lang. Diyos ko naman kayo, maawa naman kayo. Pag nahuli kayo, iiyak-iyak kayo, hihingi kayo ng tulong. Pag hindi kayo napansin, mambabash kayo, gagalit kayo. Pero kayo may gawa. Konting respeto, huwag po mag-short. Pwede naman kayo magpantalon, mag-jeans. Okay? Ito po si Kabong.
Paalala nga sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa Saudi Arabia na kahit alam na nating medyo maluwag ang batas nila ngayon or medyo nagluluwag na ang kanilang bansa ngayon, ay huwag nating kalimutang igalang pa rin ang batas nito. Alam naman natin na ang Saudi Arabia ay isang konserbatibong bansa at majority nga ng mga tao dito ay may relihiyong Islam or Muslim. Kung sa tingin nyo ay sexy kayo, ay huwag nyo na ngang ipangalandakan ito, lalong-lalo na sa matataong lugar kung kayo ay nagtatrabaho sa Saudi Arabia or kahit saang parte ng Middle East. Alam nyo naman sa mga bansang Middle East, makakita nga lang ng balat ang mga ibang lahi ang tingin nila sa inyo ay wala na kayong saplot. Kaya naman, kung may natitira pa kayong konting respeto sa inyong mga sarili at sa inyong mga kapwa OFW sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Middle East, abay, mag-isip-isip naman kayo. Sa ginagawa ng iba nating mga kababayan ay para bang hindi sila nadadala at natatakot sa mga posibleng bagay na pwedeng mangyari sa kanila. At ang pinaka-worst nga rito ay pwede silang makulong or ma-deport pauwi ng Pilipinas. Gamit-gamit nga rin ng utak para sa iba nating mga kababayan. At kung nagustuhan nyo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.